Lara ang mga girls.
Take off your heels. Anong natutunan niyo ngayon sa araw natin? Answer. Kahit sino.
Pagiging beauty queen po, ma'am.
Masyadong ano yun, wide. Ano doon sa pagiging beauty queen ang natutunan niyo? Anong sinabi ko nung umpisa? Anong kailangan yung preparations? Physical? Emotional? Mental? Spiritual? Dahil pangarap ko bata pa lang ako, alam ko yun yung gusto ko. Ang dami sa akin nagsabi, masyado ako maliit. Wala akong chance manalo. Hindi daw ako beauty queen material. Kung nag-listen ako sa kanila, sa tingin niyo, anong nangyari sa akin? Sa tingin niyo ba naging Miss International ako? Hindi. Una muna, sorry. <laughs> Oh, hirap na hirap ako. Pero gusto ko malaman niyo na it's an exercise. Kasi, ang pagiging beauty queen, hindi lang ang pagiging beauty queen. Pumasok kayo sa bahay ni Kuya. Ang dami sa inyo nakakapanood. Mula nung pumasok kayo sa bahay ni Kuya, binuksan niyo yung sarili niyo for judgment, for criticisms. Okay? Marami kayong maririnig na hindi maganda tungkol sa sarili niyo. Kailangan malakas ang loob niyo. Pumasok kayo dito, alam niyo dapat kung ano ang haharapin niyo. So you learn to filter out kung ano yung pwede niyong baguhin sa mga naririnig niyo at ano yung dapat niyong i-ignore. Kailangan you're always looking to be the better version of yourself. Always strive to be better. And minsan nakukuha natin yun sa mga criticisms, di ba?
It was just an exercise para po mas maging matatag kami emotionally. Alam ko naman po hindi niya po talaga minimean yun.
Sobrang ganda ng advice niya, kuya. Lalo na yung word of wisdom niya. I just do my best, kuya.
Iisipin ko po na I'm the most beautiful girl in the world. Basta gagalingan ko lang po, kuya. I'll put my mind and my heart into it.
Basta promise mo na kayo galit sa akin. <laughs>
Girls, up next, magpaalam na kay Miss Lara.
Something.
Thank you. Sorry, pina well, pinatawa mo ako. <laughs> Gusto ko na mag-walk out <laughs> kasi hindi ko na kaya. Sorry. Thank you din. I will see you again. Sobrang relief ako nung ina-explain ko na sa kanila na pinagdaanan ko din yun. And ang sarap din ng feeling na somehow nakatulong ako sa kanila na i-prepare talaga yung damdamin nila sa mga bagay na gano'n.
Abangan bukas, darating na ang makakalaban ng girls para sa titulong Miss Teen Big Brother.
Hindi namin in-expect, kuya, ganun sila kapayat. Yung dibdib ni Ma'am Stephanie. Oh my God.
Uh, paano yan?
Nabahala na, uy! Laban, kuya, uy!